Good morning!
Uh, good morning mga idol, good morning.
So, magte-trail kami ngayon. Wala lang si Putik.
Si Gray.
Si Gray ang dala ko.
Tapos si Booster.
Nabudol.
Si Budol King, dala Booster.
Bus, dala ko Montero.
Eh.
Pero hindi ako sasama. Sasakay lang ako. Eh.
Ayan, wala pa si Red eh. So tayo muna kasi may itutor tayong mga F J na first time yata dito sa Delta five Big Falls. So in-invite si boss para maging tour. So tayo yung magiging tour nila. I-guide natin sila dito sa Delta five. Kung hanggang saan naaabot yung powers nila, hanggang doon lang tayo.
Light trail lang daw. Light trail, light trail, light trail.
Ah, si Boss Jake pala, kasama natin si Boss Jake, yung naka-estradang naka-solid axle. So yun, shoutout kay Boss Jake. Yan. Ayan, ayan si Booster, <laughs> dala namin, Booster. Wala si Putik, ah, ano, naka-confine pa eh. Tapos si Mister Gray. So susunod niyan si Mister Red dyan sa unahan.
Oh, ta- wala, takot na si Putik. Grad, pako, para, graduate na.
<laughs> Tapos yung mga kasama natin, itong Jeep.
Ano yung isang kasama namin? Lagi late yun eh.
Yan, dalawang jeep, dalawang jeep. Ito, yung mga itutor natin. Yan. Ayan. Jeep.
Antayin mo lang yung isa, sir.
Jeep.
Ah,
Ay, sige po.
Wow.
nasa Megatech na.
Tapos F J.
Nangali ng gising eh, taga Fairview.
So bali dalawang F J.
So yung Aita na kasama natin nasa dulo na, antay na lang ako.
Ah.
Ah.
Dalawang F J, dalawang Jeep.
Ito lang ba yung ano, yung papunta? Itong gate?
Ay, ito lang.
Tapos isa ang adventure na four by four.
Pwede rin, hindi pa ata tapos yung palabas ng flex eh.
Tapos si Booster, iiwan na lang natin yan kala Samson.
Para pabalik na ng Manila.
Yan.
Ah, meron, meron.
Eh, ito, ito po yung ano,
Tapos ang waiting natin ngayon si Boss Jake nasa Megatech na. So waiting tayo.
Ay po si Sir Larry.
Lari po. So, big falls tayo, sir, Delta five.
Yan. Delta five Big Falls mga idol.
Kaya ba, kaya ba namin?
Kaya naman, sir. Ah, sir, kung hindi natin ano, di, hinto tayo.
Sa ibang way, oo.
Marami naman view na para masubukan nyo lang yung...
Ah, Pwede naman yung paglasing ko, pag hindi, hindi kaya na ibang sasakyan.
Mga idol, so kompleto na yung inaantay natin, yung dalawang F J, dalawang Jeep.
Eh, wala may spotter kami. Eh, wala akong sasakyan eh. Kaya makikikaw na na lang muna sumama.
Tapos
Kaya may spotter na mag-joke.
yan. Tapos yung si Boost, ano, si Mister Gray.
Pag, pag walang ano, pag walang spot.
Tapos ayan na si, si Boss Jake.
Ayan, si brother, si Lol Lang.
Ayan si Boss Jake.
Patrol din ang pangilalim niya.
Ayan si Boss Jake, ah, kasama natin.
Pilit pa nga po.
Si Mister, ano yan, si Mister Late Guy. Ayan. Mister Late Guy, shout out. Masyado naming na-miss si, ano, yung Estrada. Masyado naming na-miss. So, ito na siya ngayon. Tapos si Mister Gray. Nagkatagpo na yung dalawa. Si, yung Estrada ni Boss Jake. Tsaka si Mister Gray.
Boss, ngayon lang kita makakasama sa...
Ay, si Boss Jake. Boss, morning.
Wala, sorry late.
Si Mister Late Guy. <laughs> Ayan.
May lagi rin siya.
Ayan, yan sila. Kompleto na. Dalawang F J, dalawang Jeep, isang Estrada, isang Adventure, tsaka si Booster.
Ano ba, boss?
Si Booster, ano lang yan, iwan yan doon kala Samson. Makikisakay lang muna tayo.
Sa Fairview lang to, pero late eh.
Uh, uh, nag-air down na sila. Tapos ito yung kay Boss Jake. Ah, may ano pa.
Pwede ako duman, pumasok dyan mamaya. Para silipin ko yung puddings para sa Christmas party ng mga bata ko.
Boss Jake nag-air down.
Kaso, huwag ko maiwan dito.
Hey!
Tapos dito na tayo malalabas mamaya. Pwede, siguro. Kaya naman yata. Patag lang ba?
Jeep.
Patag lang dami, tapos meron pa kaya.
Jeep. F J tsaka F J.
Oo, oh, four by four.
Dalawang F J, dalawang Jeep. So yun mga idol, nandito na tayo sa ano, sa bukana ng Delta five Big Falls. Ayan si Boss. Lakad lang kami, alay lakad.
four by four! Ito, walang balaha, walang ano, walang sira.
Oh. <laughs>
Ngayon lang ako nag-trail lang walang four by four. <laughs>
Ayan, isi-survey muna namin yung daan. Medyo mataas na.
Ah, wala, drop. Kaya? Ito, malalakas ang loob nila.
Kaya.
Delikado, ah, ano, kaya mo na lang.
Ayan. Boss Jake.
Son, spot!
Ge!
Tumira lang, huwag mo na masyadong panunukan. Diretso!
Nice one. Nakababa agad si Boss Jake.
Ay, dito!
Okay.
Samson!
Diretso daw gago.
Samson, balik! Dito!
Baliktad talaga dito. Baliktad talaga.
Yan.
Ayan, nakaano na si Boss Jake. Pag dito mo diniretso, sigurado may kalalagyan. Baka hindi lang sa nangyari sa nakar, mas matindi pa.
Dito ko, ba't na naman ang dadaan?
Yan. Yan kasi, ano, lagpas tao yan, oh. Oh. So, dyan ka muna. Hintayin natin yung iba. F J.
Pababa po yan, medyo medyo.
Spot natin sila.
Diretso lang! Wala baliw yun!
Ayan yung F J na isa. Yan, diretso lang, diretso. Okay. Nice one. Nice one. So, yan. Okay. Yung F J na pula. Ito yung F J na pula.
Yan. Ayan, diretso lang. Diretso lang, sige, diretso lang. Sige, diretso lang. Nice one. Nice.
Thank you, kuya. Diretso lang.
Diretso lang gulong.
May spotter ka naman dito eh. Sundan mo lang yung spotter.
Yan, diretso lang. Okay.
Kamusta? Picho. Okay.
Sakto yan, oh. Yung yupe, sakto. Eh. Eh, bawi.
Pares pala tayo makina niya, no? May turbo lang to, ano?
sixteen ba?
Mas malakas. Yung sa atin ba? Yung sa atin?
eight.
Ha?
eight.
Pero pwede tayo magpalit ng makina na gano'n.
Hmm. Sakto yan.
Paano makapagdagdag ng valve?
Wala, palit yung buo. Pag nagawa kayo sa akin yung lubog na ano, lubog na head, balitaan kita. Sasabay itong dalawa. Solid axle niya.
Lakas, no? Lakas.
Putang ina, gasolina lahat yan eh. Puro V six lahat yan eh.
Ah, talaga? Dito ang anong shock eh.
Ang ganda ng lapat ng gulong nila, no? Ilan ba ang hangin nila? twenty?
Ito ba? Nakastock tong F J?
Ah. Iniingatan niya yung bags niya. one hundred eighty thousand yung bags.
<laughs> Kala nang bumili.
Atras, son. Paatras mo. Atras, atras. Palipatin mo ng ano. Pakuha mo kaliwa. Hoy, maghintay ka! Puta, paano kami tatawid? May tubig!
Ah, dito ba ba?
Jack! Tatawid kami, Jack! Huwag mo kami iwan!
Tara.
Eh, hindi tatawid yan. Kakalso siya dito, ha? Eh, todo. Yan.
Uy, bato yun.
Yan, yan, hindi tatawid yan. Hindi tatawid yan, mababa lang.
Basic.
Umiiwan na kami, ron.
Ng river crossing mga idol. Ah, medyo humirap yung Delta five ngayon. Mas lumaki yung mga bato. So tatawid tayo ng ano, ng ilog.
Tabi nga, tumatabi nga, may flex, may flex. Basic na basic, kahit sedan, kayang dumaan. Ano na na siya? Laking bato! Bakit naman kasi ganyan ang nilagay ng steering damper? Ba't nasa baba? Ganun dapat, oh. Wow, ang sarap mag-flex ni Jeep. Yan, ganyan dapat ang damper. Sa kanya, nasa ilalim. Ito sa gusto mo kung sa ilalim.
So, magpa-pro lang po. Isa ba nag-set up niyan?
Siya.
Isa lang?
Paanong isa lang?
Isang shop lang nag-set up?
Hindi ko sure.
Yung damper ng puti, mali ang kabit.
Mali?
Tumama dun eh.
Sige. Sabihin mo mamaya, boss.
Balik na rin yun.
Oo.
Ang damper dapat nasa taas.
Okay.
Tumama eh. Eh yung isa, nakita ko, eh, magkaiba, nasa gitna eh.
Ay. Hmm.
Sampa lang. Pag sumam na sampa niya ng bato, wala na, safe na yan. Yan. Okay? Nasa five percent basic trail pa lang tayo. Chill lang ako.
So, ayan na sila. Gray, K J, dalawang Jeep, tsaka dalawang F J. Ayan. Dito na tayo sa kung saan, kung saan nag-camping nung huli. Kung saan ginabi.
Dito na. Idol, ah, hindi na natin na-videohan yung kainan pero kakatapos lang namin mag-stop over muna dito sa kalahati ng Delta five Big Falls. So naka-, nakalahati natin siya, nag-stop over muna tayo dito para kumain. Ayan si Boss Jake. Ayan. Si Mister Late Guy. Ayan. Tapos si Boss Harney. Tapos yung iba. So ligpitin lang sila ng mga tent nila. Diretso na ulit tayo. So ayun. Ah, ano muna tayo? Galing sa kanila. Gatorade. Ayun, ah, nakatawid na si Boss Arnie. Ayun na, oh, nag-rolling na. Pati si Boss Jake, naka-roll na rin. So ayun pa sila, rolling na rin sila mga idol.
Ako nakatawid na rin.
Ayan, si Boss nakatawid na rin. Habang nakatawid, kumakain pa.
Kain pa. Ayan ang ano ko, talent ko.
Ayan. Tapos itong jeep, patawid na rin ng river. Ayan.
Diretso! Malaki dyan.
Saan?
Sabi dyan. Ah.
Dito, dito. Ayan, tawid na rin sila.
Wala, dito na ko.
Oo, oh, mataas sila ng konti. Tawid na rin isang jeep. Ito rin isang jeep.
Dito baka sumabit na bigla.
Kaya di ba padaanin dito? Wala naman, no? Mababa naman yan dun, eh.
Ah.
Ayun lang isang bato malaki, oh. Tapos yung...
Galing bumaw na bumaw. Dito po ba?
Baka malalim yan dyan.
Ha?
Sige. Sige, sige pa. Sige pa.
Okay, drop. Babaw lang yan. Tapos kaliwa na. No? Kaliwa na.
Sige, ka dito, kaliwa.
Ito na, kaliwa.
Oh. Yan, yan. Yan, mga nakatawid na sila.
Ang sarap matulog. Kanan. Parang sarap matulog.
Mga nakatawid na sila. Andun na yung iba. Let's go. Ano, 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 ano?
Sarap matulog.
Busog eh.
Parang baboy. Ito pala pakiramdam pag walang rig. Nakakatamad.
So, yun guys. Uh, bigo na naman tayong madulo tong Delta five Big Falls. Uh, kaya naman sana. Kaya naman. Ang problema lang yung dalawang guest natin, nag-alangan na, tapos yung dalawa iniwan pa doon sa gitna. So hanggang dito lang tayo sa, sa saan to, Samson?
Sisiko pa eh.
So, Sico one.
Siko ba? Oo.
So nandito pa rin tayo sa may Sico, kung saan nasira yung kay Paras. Nandun pa rin tayo. So sana next na vlog natin itong Delta five, nasa falls na tayo. So isiset natin yan ng puro solid access, solid axle lang ang unit para alas onse pa lang o alas dose nandun na tayo, no? Para makapag-falls naman tayo. Puro na lang pawis ang pinapaligo natin, diba? So ayun, ayan na.
Saan dudulo yun?
Nagre-retreat na sila.
Dudulo pa yun.
Ayan, kaya, kaya sana ng dalawa na yan, yung kay Boss Jake tsaka nung kay ano.
Ayun, dudulo pa yun. Dumaan na doon eh. Sa kabila eh.
Kaya sana. So ang problema, yung dalawang guest natin, ay bale yung apat na guest natin na dalawang jeep at dalawang F J sumuko na. Yung isang F J, naubusan na ng gasolina. Yung isang F J nag-alangan na. Yung isang jeep, nasiraan ng e-board. Sira yung kanyang e-board. Yung isa kaya sana. Malakas yung isang jeep. Grabe, lakas. So, bigo na naman yung vlog natin na matagos yung falls. Pero, at least kahit papaano nakarating tayo dito sa Sico. So, ayan. Ayan sila. So, ayan. Dito pa rin tayo. Kabundukan. Puro bundok ang nasa paligid ko eh. So, walang signal. Mga idol, ah, yung video natin ay bitin na naman, di na dulo dahil wala si Putik. So, dahil wala si Putik, si Boss, hayahay!
Sarap ng walang rig. Sarap na nakasakay lang.
Sarap buhay!
Walang pagod. Chill-chill lang.
Hayahay!
<coughs> So yan, pauwi na kami.
So yun, pauwi na kami. Pabalik na kami. Hindi na naman nadulo. Siko na naman tayo. Siko na ang narating. Siko pa sa asawa.
Siko pa, mamaya, magpo.
So ayun, hanggang dito na lang. Yan na rin yung Rubicon tsaka yung F J nandyan na. Dito na lang ang ating video. Shout out! Bye-bye! Yun mga idol, ginabi na tayo. Uh, pero nakalabas naman tayo ng safe. So yung Estrada ito. Yan yung Estrada. Yan, Estrada ni Boss Jake. Tapos yung dalawang Jeep, tsaka dalawang F J. Tapos si Boss Harney. Yan, si Boss Harney. Tsaka yung Montero na iniwan dito. Yan. Ito ang masasabi ko, ito yung literal na budol. Di ba Boss Harney, no? Literal na budol ni Boss Larry. Yan. Nag-trail. Iniwan yung rig. Montero eh. So yun, hanggang dito na lang.
Mga gusto mag-trail, expect nyo na malalaking bato.
Oh. <laughs> Sa mga gusto daw mag-trail, expect nyo na.
Handaan nyo itlog.
<laughs> Sa mga gusto daw mag-trail, expect nyo na malalaki ang bato. Sa mga gusto makadulo, magpa-solid axle na kayo.
Gago kayo makakatulog, ako.
<laughs> Ah, Samson, ay Samson, no?
Tama, tama.
Pagod. <laughs> So yun, hanggang dito na lang mga idol. God bless.